Hindi ko kayo malimutan hanggang buhay ako.
Guys, good morning. Um, um, ito pong video na to guys na napanood ko lang sa TikTok. Ayan, kaya na ano ko, na amaze at saka nakakaiyak yung video na to guys. Kaya kapag kumita itong video na to guys, ibibigay ko siya kay nanay. Lahat ng sahod na tong video na to kung kikita po siya guys. Kasi nagusto ko siya yung ano, iyak na iyak siya talaga na taga Davao po siya, taga Davao. At um, yun, nagtipanood ko lang sa TikTok at nag-message na ako dun sa may nag-upload. Kapag halimbawa na kumita tong video na to, talagang bibigay ko sa kanya. Kung depende po kung magkano yung kikitain niya. Sana nga guys na kumita tong video na to. Promise ko to. At nakukontak ko na yung mismong may-ari ng video na to. Maraming salamat po sir. Ha. Salamat po ulit sa pagbigay ng permission kung, kung sakali man na kikita itong video na to. Panoorin niyo itong video na to guys hanggang dulo. Thank you and God bless.
Hindi ko kayo malimutan hanggang buhay ako.
When you weren't there, when I didn't care for anyone but you.
Hindi ko alam kung bakit gano'n ako kahirap.
I swear we've been through everything.
Wala man ako ibang matakbuhan.
Can't imagine anything we've missed. Can't imagine anything two of us can do. Through the years, you never let me down. You turned my life around.